Ayan o. Maganda na sa gabi. Ayan o. O, diba? Maganda na ng gabi. Ayan o. Ayan. Ayan, malayo. dito kami ngayon sa bahay na Loma. Bahay ni nanay ni madam. Ano, yung gawa talaga sa sa kahoy. Ay, hindi. Gawa. Gawa sa lupa. Yung mga ano. Yung mga bahay. Yung mga, ano dito? Gawa sa lupa talaga siya. Pero may aircon siya. Ayun.

Tingnan nyo. Tingnan nyo mga langga. Gawa talaga sa sa dito. Sa lupa. Meron dito. Ano dito? Ayan. Dandaan na din pala. Ayan. Ka. Ayan siya. Ito yung sa ilalim. Ayan na may na. Ano na. Madilim na kasi. O, oh, ayan na. Isa pa muna. Tatong sa kabila. Ayan mo. Isa mo. Ayan sila na. May yung sa ilalim. Ayan dito. Punta tayo, dito. Tingnan natin. Ayan doon ko kanina nakakit. Ayan sa may ilaw. Ayan dito sila na. Ayan sa may ilaw. Diyan ang bahay nila. <laughs> Diyan sila ngayon. Ayan o. Oh. Yun. May mga ilaw. May puno. Tapos ito yun o. Oh. Yun o oh, yung bahay. Pinakyan natin para makita. Yun. Diba? Ang laki. Wala man siguro tumulto. Ayun sa ilalim. Ang dilim dito. O, oh, madilim. O, oh, dan tayo. Ito o. Oh, yun. Yun Oh, walang ilaw. Kasi pinatay na kanina. Bababa na ako. Dito yung pinto, ayan ang pintuan. Papunta sa ilalim. Ayan, dito na muna tayo bababa. Ops. Oh, kahoy talaga yung yung unang panahon pa talaga ng kahoy. Baba tayo. Ayan na mailaw. Dito yung hangganan. Eh, sorry. Huwag na mag ko. Ano, na naman tayo ng mga, ano, ano, Ayun, ito yun. Ito yung mga mayroon. Ayan siya. Ayan yung nagdaan ng pataas. Ayun, ang oh, karo talaga siya. Oo. Uh -uh. Putik talaga siya. Ito din sa isa. Oo. Uh -uh. Tingnan nyo. Gawa talaga ito sa kahoy. Ay, saan yung lupa? Ano? Rumailaw siya. Ayun yung ilaw. Tapos doon lang para... Ito yung balay may aircon. O, oh, yun o, oh, di diba? Mayroon din kami yung banga. Ito yung banga. Ano yung banga. May tubig sa loob. Dito. Dito. So, diba? dito din kwarto na yun kanina. Pinasok ko na dito kanina. Ito yung daanan. Daanan. Yun ang mga, nung ano, lumpuro. Yeah. ito na napasok ko na yun kanina. Tangkan. Tangkan. <tong> diba? Yung ano, oh. Kahoy. Ito may, ito ang cute. Oh, you know. oh may bintana. Oh, see, bintana siya. Pero may TV na malaki. Oh, di ba? Malaki. Isang di na, ano, saksakan. may saksakan. Dito, taba, may chance maya. Kasi palabat na yung mga upakuan. hindi oh, ba, sa so, mga angin, ayun, oh, ayun, diba? ayun, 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 Doon ko kanina, nag

Ito yung bahay. Ito yung siya. Yun, o, oh, yung bahay. Ayun. Ito nga siya yung mataas. Oh, oh. Hindi mataas. Oh. o. Oh. Yun. Yun. Ayun o. Oh. <laughs> ba? ito oh. Dito kami ngayon sa bahay na Luma. Bahay ni nanay ni Madam. Yung gawa talaga siya sa kahoy Ay hindi, gawa Gawa sa lupa, yung mga ano Yung mga bahay Yung mga, hindi to Gawa sa lupa talaga siya Pero may aircon siya Ayun, ayun Tapos mayroon kami sa pasak tayo dito sa tangkal oh you know uh, di ba sa taas meron kan sa taas sobra sobrang ganda do sa taas kaya tayo muna ako tayo tayo mga langga ano ni sa sambusa ano Pagkain mga na tayo, no? Kasi eh, nagutom ako, hindi ko tayo ikot sa taas. Ay! Ay, ay, ay!

kain muna tayo. Kain muna tayo mga langga. Dito kami sa nila, Caramel. Ito, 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 yung bahay nila. Iba naman ito, ito, ito,